Magandang tanghali po mga kalaki, June 14 po ng alas 11 po ng umaga mga kalaki, at eto na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin, ang mga 6-digit lucky numbers na pwede po nating tayaan ito sa mga Lotto Pilipinas at Lotto abroad po mga kalaki. Sa mga nanghihingi po ng mga tips at mga code ng mga lucky numbers, eto na po mga kalaki ang mga inaabangan yung mga 6-digit lucky numbers na pwede nyong tayaan sa Lotto Pilipinas at Lotto abroad. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, kunin mo na po ang mga listahan mo at isulat at tayaan nyo po yan sa loob po ng 3 days po mga kalaki. At syempre po sa mga nanalo po kagabi ng mga balik taya po sa mga 6-digit lucky numbers Lotto game Pilipinas, congratulations po. Sa susunod po mas malaki na po yan. 4 digit o 5 digits nang mapapanalo natin. Malay mo, susunod ka naming milyonaryo na maging 6-digit lucky numbers jackpot ang mapanalunan mo. Sa mga may gusto po ng mga lucky numbers namin, stay lang po kayo dyan araw-araw. Nagbibigay po kami ng mga lucky numbers na libre. Panoorin niyo po yan sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. At sa mga ayaw naman po sa vlog namin, pwede niyo po yan lagpasan. Hanap po kayo ng ibang mapapanood. Marami po dyan. Kaya mga kalaki, sa mga gusto po ng mga lucky numbers namin, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 23, number 37, number 36, number 44, number 48, number 19, number 7, number 21, number 52 at number 58. At syempre, eto naman po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 14, number 26, number 37, number 39, number 19, number 8, number 25, at number 33. At ito lang po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 20, number 6, number 23, number 34, number 37, number 12, at number 13. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number 5, number 17, number 21, number 24, number 12, at number 9. At ito naman po mga kalaki ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na din. Number 2, number 4, number 1, number 8, number 7, at number 7. At syempre po mga kalaki, ito po ang 5-digit lucky numbers abroad pa rin po mga kalaki. Kunin mo na po ang mga 5-digit lucky numbers abroad ngayon po. Number 28, number 36, number 30, number 18, number 11. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago natin ibigay ang mga lotto numbers sa Pilipinas na mga tips, dapat po sa mga followers natin na mga bago dyan na nakatutok po, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin ha. Kasi marami po nagkalat ng mga fake account ngayon. Hindi po kami mga kalaki, kinukuha po yung picture ko, gumagawa ng account. Baka sa maling account po kayo naka-follow. Ingat-ingat po mga kalaki. Kaya hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. Ito mga account na to ginagamit ko, ang main account namin na merong 400,000 followers. Lagi niyo po i-check yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin na merong 424,000 followers, Arnold Red Parunquin po ang nakalagay po dyan. Ayan. <laughs> Ang totoong pangalan ko po Arnold. Hello. Ako po si Red Arnold. Hello po. Ayan po. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo mga lucky numbers namin. Libre yan. Wala po yung bayad ha. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers sa akin, mag-suggest at magpa-code. Basta po naka-follow. Bibigyan kita ng lucky numbers dyan agad-agad sa messenger mo at alagaan mo yan ng 3 days bago po palitan. Ayan, tandaan niyo po ang lucky numbers namin, wala itong bayad. Pero po, ang private consultation may membership po yan. Good for 3 months naman po. Wala po itong pilitan sa mga gusto lamang pong subukan at magpaalaga sa mga ipinapakode nila ng mga birth month at birth year. Sali na po kayo sa private consultation. May membership po, good for 3 months po. 3 buwan po tayo magsasama. Bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng at STL mga kalaki. Malay mo naman dito ang swerte mo. Kami ang magbibigay pala ng swerte sa'yo, magpapanalo sa mga kalaki. Kaya subukan na, try nyo na po mga kalaki. Wala po itong pilitan. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayong araw na to, meron po kayong discount para member ka na ng 3 buwan ng June, July at August. Okay? Ituloy na po natin mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Pilipinas, eto na ang mga lotto number tips. 642, kunin mo na. Number 26, number 5, number 14, number 24, number 15, at number 20. At ito naman po mga kalaki ang ating 642 ay 645 lucky numbers. Number 41, number 25, number 19, number 27, number 34, at number 38. At ito naman po ang 649. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 17, number 14, number 30, number 38, number 21, at number 3. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 39, number 44, number 47, number 16, number 12, at number 8. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 6, number 29, number 38, number 16, number 48, at number 52. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Pwede na po yan tayaan ngayon mga kalaki at aalagaan niyo po yan ng 3 days ha, bago po kayo magpalit ng numero. At syempre po mga kalaki, ito na po ang ating mga shoutout ng mga lucky followers natin. Ito po, uy, sa ibang bansa naman to. Shoutout po dyan tayo sa Germany. Hello po sa mga OFW natin dyan sa mga Germany, sa mga nurses natin sa Germany, mga nurses po sila, mga humihingi ng mga lucky numbers sa atin, mga sumusubok din po talaga maging milyonaryo dyan. Ayan po kay Ate May at kila Ate Ann. Hello po sa inyo. Maraming salamat po mga lucky followers natin yan. At syempre po, punta na po tayo dito sa Pilipinas. Ayan po, shoutout po tayo sa mga Hi Sir Red, mga kami po ay mga nagtitinda po ng sampagita po dito sa may Uy, saan to? Tandang Sora, Quezon City. O hello po sa mga taga Tandang Sora, Quezon City. Shoutout po sa inyo sa mga flowers vendor natin dyan, especially sa mga sampagita vendor po dyan. Kila Ate Ret, ano to? Reyna Lynn, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Quezon City, napanalo na kita. Sa mga nagpa-shoutout po ngayon, i-check nyo po ang messenger nyo. Meron po kayong libreng lucky numbers. Good luck!